Mag-ingat ang lahat sa mga susunod na araw at linggo dahil posible nang mangyari ang isang napakalakas na lindol dito sa Pilipinas na tinatawag na The Big One.
PHIVOLCS nagpapaalala po sa atin na seryosohin ang banta ng The Big One o yung posibleng pagtama ng magnitude 7.2 na lindol dito sa ating bansa.
Mga kaibigan, dahil sa nangyaring 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar at Thailand nito lang March 28, ay pinangangamba ng PHIVOLCS ang pagdating ng The Big One o ang paggalaw ng West Valley Fault Line kung saan matatamaan ang buong Metro Manila kasama na ang mga karatig probinsya nito. Ito ay inaasahang may lakas na 7.2 magnitude o intensity 8 na lindol na ayon sa statistics ay maaaring kumitil sa humigit kumulang 50,000 katao. Noong 2024 ay isa rin ito sa mga prediction ng visionary na si Rudy Baldwin na malapit na nga raw mangyari ang The Big One at ang mga senyales nito ay ang maliliit na paglindol sa iba't ibang sulok ng Pilipinas ngayong taon. Kung hindi ka naniniwala sa mga ganitong hula, ay paniwalaan mo na lang ang sinasabi ng mga eksperto tulad ng PHIVOLCS na ang babalang ito ay huwag balewalain at manatiling handa at alerto sa anumang oras. Kung gusto mong malaman kung parte ba ang lugar nyo sa West Valley Fault Line na tatamaan ng lindol, ay ilalagay ko yung link sa comment section upang ito ay iyong masuri.